Ang tensyon sa pagitan nina Kylie Padilla at AJ Raval ay muling uminit sa social media kasunod ng anunsyo ng pagtakbo ni Aljur Abrenica sa darating na eleksyon. Naging usap-usapan ang kanilang palitan ng maaanghang na salita na tila nag-uugat sa patuloy na kontrobersya sa relasyon nina Aljur at AJ matapos ang hiwalayan nina Aljur at Kylie. Habang pinag-uusapan ng publiko ang political aspirations ni Aljur, mukhang hindi pa natatapos ang hidwaan sa pagitan ng dalawang babae sa kanyang buhay. The Philippine Showbiz List presents detalye sa pasaringan sa social media nina Kylie Padilla versus AJ Raval tungkol sa pagtakbo ni Aljur Abrenica sa eleksyon. Kylie Padilla's cryptic post about great leader. Tanong ng netizens, may pinatatamaan kaya si Kylie Padilla sa kanyang Facebook post noong October 7, 2024. Ang post ni Kylie ay tungkol sa mga katangian ng isang great leader. Nagkataon itong ipinost ilang oras matapos kumalat ang balitang tatakbo bilang konsehal sa Angeles City, Pampanga, ang kanyang estranged husband na si Aljur Abrenica. Tatakbo si Aljur sa ilalim ng partido ni dating Philippine National Police Chief Oscar Albayalde, nakakandidatong mayor ng Angeles City. Sa post ni Kylie Padilla, binigyang diin niya ang mga katangian ng isang magaling na leader. Ayon sa kanya, ang isang tunay na mahusay na leader ay hindi lamang magaling sa larangan ng politika o anumang posisyon sa pamahalaan, kundi dapat ay nagsisimula ito sa kanyang pamilya, ang pinakaunang komunidad na dapat niyang pamunuan at paglingkuran. Para kay Kylie, mahalaga na maipakita ng isang tao na kaya niyang magtaguyod ng magandang samahan sa loob ng kanyang sariling tahanan bago siya mag-ambisyon na maglingkod sa mas malaking komunidad o sa bayan. Binanggit din niya ang kahalagahan ng tamang pagpapalaki sa mga anak kung saan dapat ay itinuturo ang mga tamang asal, pagpapahalaga, integridad at kababaang loob. Dagdag pa niya, isang mahalagang aspeto ng pagiging leader ay ang pagiging tapat at matapat sa asawa. Ibig sabihin, kahit na dumaan sa mga pagsubok at tukso, nananatiling totoo at hindi nagtataksil sa kanyang kapareha. Ito ay nagpapakita ng isang leader ay may kakayahang panindigan ang kanyang mga pangako at responsibilidad. Isinama rin ni Kylie ang pagkakaroon ng a man who has a heart close to God bilang isang mahalagang katangian ng isang leader. Sa comment section ay may mga netizens na nakisimpatya kay Kylie at meron ding diretsahang nagsabing parinig umano ito ni Kylie kay Aljur. Is AJ's meaningful post alluding to Kylie's leader post? Matapos ang makahulugang post ni Kylie tungkol sa mga katangian ng isang great leader, marami ang nag-isip kung ito ba ay patama sa kanyang estranged husband na si Aljur Abrenica. Kasunod nito, nagbahagi naman si AJ Raval ng sarili niyang makahulugang post na nagdulot ng tanong. Ang post kaya ni AJ ay may patama sa leader post ni Kylie? Kamakailan lang nakatanggap si AJ ng words of appreciation mula kay Aljur.
Anya, nagpapasalamat siya sa pagkakaroon kay AJ sa kanyang buhay. Gayunpaman, ang kamakailang Instagram stories ni AJ ay lumitaw na may ibang tono. Sa kanyang Instagram story noong gabi ng October 8, 2024, nagbahagi si AJ Raval ng isang kasabihan mula kay Luthando Soyana. Ayon sa Instagram account ni Luthando, sila ang #1 source for all things motivational and Christian news. Makikita sa post ang quote na ito, "No revenge, I'll just pray for you and wish the best for you because you're God's child too." Luthando Suyana. Sinundan ito ni AJ ng mga salita mula sa Proverbs 16:9. "If it's in God's will, it will happen and nothing will stop it. If it's not, God has a better plan. Have peace knowing this." Sa parehong Instagram story, makikitang nakatag ang Instagram account ni Aljur, ngunit walang reaksyon ang aktor sa post ng kanyang girlfriend. Ang mga screenshot ng post ni AJ ay binahagi sa isang sikat na showbiz site at nagbigay ng reaksyon ang mga netizen. May mga netizen na sumuporta kay AJ at sumang-ayon sa mga post na kanyang ibinahagi, habang may ilan namang pumanig kay Kylie at sinabing general statement ang sinabi nito. AJ's message to Aljur. Mula sa tanong kung ang makahulugang post ni AJ ay may patama sa leader post ni Kylie, lumabas ang isang bagong pahayag mula kay AJ. Sa kanyang post, sinabi niya kay Aljur Abrenica, "Mahal ka ng Panginoon," na tila nagdadala ng mas malalim na mensahe tungkol sa kanilang relasyon. Makalipas ang ilang araw noong October 8, nagkomento si AJ sa post ni Aljur. Ayon kay AJ, alam niya ang totoong nangyari sa buhay ni Aljur at naiintindihan niya ito. Ipinahayag niya na dapat nilang ipagdasal ang mga taong mapang-api at mapanghusga. Buong komento ni AJ, "Nakikita kita at alam ko ang totoong nangyari sa'yo. Naiintindihan kita. Ipagdasal na lang natin ang mga taong mapang-api at mapanghusga. Mahal ka ng Panginoon at hindi ka niya kailanman pinabayaan." Dagdag pa niya, alam mo naman yon. Ayon sa isang komento ni AJ, binigyang diin niya na malapit si Aljur sa Diyos. Para kay AJ, ang matibay na ugnayan ni Aljur sa Panginoon ang nagsisilbing dahilan kung bakit hindi siya nag-iisip ng masama o gumagawa ng paghihiganti, kahit pa siya ay nakakatanggap ng pang-aalipusta at batikos mula sa ibang tao. Ipinahayag ni AJ na dahil sa kanyang pananampalataya, lagi niyang isinasalig ang kanyang mga problema at sitwasyon sa Diyos. Ang kanyang pakikipag-ugnayan sa Diyos ay nagbigay sa kanya ng lakas upang manatiling kalmado at hindi tumugon sa mga negatibong bagay na ibinabato sa kanya. Kylie's Instagram Stories. Samantala, kung bibisitahin ang Instagram account ni Kylie, may mga IG stories na tila kaugnay pa rin sa kanyang nagdaang post. Mababasa sa una niyang post ang "The divine feminine woman isn't here to be liked. She is here to be felt. She will trigger you simply by existing." Kasunod na IG story ay isang repost mula sa account ng Word Porn tungkol sa salitang toxic. Ang mensahe ay nagpapahayag na ang lahat ng tao ay may potensyal na maging toxic o nakakasakit sa iba sa ilang pagkakataon. Ipinapakita nito na hindi tayo perpekto at lahat tayo ay may mga pagkakataong nagkakamali o nagiging negatibo sa ating pakikitungo sa iba.
Ngunit may mga tao na handang pag-aralan ang kanilang mga ugali at nagtatangkang magbago para sa mas mabuti. Sila ay may kamalayan sa kanilang mga pagkukulang at nais na ituwid ang kanilang mga pagkakamali. Sa kabilang banda, may mga tao namang tumatanggi na kilalanin ang kanilang mga pagkakamali at patuloy na kumikilos sa parehong paraan, kahit na nakakasakit sila sa iba. Sa isa pang IG story, nirepost ni Kylie ang isang video mula sa Leading Women. Ang mensahe sa video ay nagpapahayag na ang tunay na lalaki ay nirerespeto ang mga babae at hindi sila iniinsulto, tinatakot o inaapi. Tinatanggihan nila mga nakakapinsalang asal tulad ng pamamahiya at hindi sumusuporta sa anumang uri ng pang-aabuso o harassment, lalo na sa lugar ng trabaho. Ang tunay na pagkalalaki ay nakaugat sa paggalang, pagkakapantay-pantay at suporta sa mga karapatan ng mga babae na nagtataguyod ng isang kultura ng dignidad sa halip na takot o pang-aapi.